Yan mga boss, sisilipin natin yung laman nito. Yung nasa baba ay Sakura EB 502 3 US puro 502 version 2. Yung nasa taas naman ay dalawang konzert 502B. Yan. 502B, halos parehas yung ano nyo. So alamin natin dito kung alin yung <clears throat> recopy o peke na tinatawag nila, no. Bubuksan natin isa-isa yan. Ayan. So kalasin ko muna. At ito na, nabuksan na natin yung dalawang konzert EB502B. Yung isa dito generic, yung isa ay original. So kung titingnan nyo yung mukha nila, halos parehong-pareho lang talaga mga pictures at saka yung itsura nila, makikita nyo parehong-pareho. Kaya mahirap i-identify hanggat hindi natin nabubuksan. Ayan po yung logo nila, parehas na Stereo Karaoke 502B, ganun din sa kabila. Ayan. So punta na tayo sa loob. Ito po yung legit, kulay brown yung board, tapos walang pabigat na simento sa transformer. Ayan. Medyo makalawang nga lang to kasi pinacheck lang sa atin at hindi naman natuloy na pinagawa kasi magastos na daw. Yan po yung legit na 502. Ito naman yung generic o peke. Basta generic yung tawag nila dyan o class A na 502. Kung mapapansin nyo dyan sa class A na 502, yung likod niya may nakalagay na 1010 <laughs> watts. Wala naman dito sa original. Ayan. Yung original merong logo at saka serial number. Ayan. Yung sa generic naman wala, nakalagay lang ng model. Yan. Sa price din po mga boss ay magkaiba din sila. Sa transformer naman, titingnan natin yung supply. Kaya, teka lang. Yung gamit naman na transistor ay ganyan, nakahiga. Lahat po C5198 at A1941. Si dito naman sa ano, ang gamit naman niya ay B778 at D998. Kaya yung capacitor naman niya ay 10,063. Ito po yung generic at ito naman yung original. Ayan. So hindi nyo makikita sa labas kasi pareho sa mukha, pero sa loob kitang-kita ang diferensya. Ayan po yung kaibahan ng generic at saka original. Ito naman po yung supply ng 502B na generic, 31031. Yung sa main supply. Ito naman sa ano naman, silipin natin nasa gilid. Ayusin natin yung pagkalagay. Sa konzert naman ay 33.5, ayan, at saka may production date siya 2014. Ito naman sa kanya, ayan. So pinagkumpara natin para yung mga hindi pa alam.
Actually, hindi nyo naman makikita yan mga boss, sa presyo na lang makikita nyo. Ayan naman yung Sakura. Binuksan natin yung Sakura. Itong Sakura na 5023 US ay legit din to. Ayan. Ayan yung laman ng Sakura. Kulay green ang board. Ayan yung capacitor niya. C5198 at 1941 din yung power transistor na ginagamit. Malaki din yung heatsink. 10,063 yung capacitor. Ayan yung ano. May kalawang din. Yan lang po nagawa natin dito sa tatlong to. At yung supply naman niya ay nakabaliktad po. 34034. Yan. Yan po. So yun lang yung ano dyan sa mga generic. So sa price na lang kayo magbase kasi magkaiba po yung price ng generic at saka yung original. Lalo na itong Sakura, medyo mas mataas-taas talagang price nito compare ata doon sa original na 502. Yan. Tsaka yung takip nila, may nakalagay na Sakura, yung Sakura talaga. Yung isang original na konzert ay may nakalagay din na konzert. Ayan. Ayan. Tsaka yung sa generic naman na konzert ay wala pong tatak. Ayan, walang tatak po yung ano, generic na konzert.